Magandang hapon po sa inyong lahat!
Dito po tayo ngayon sa...
虽然我很爱你，我没办法告诉你，我心中已有情爱，但只希望。
So, bakit nga ba tayo nandito ngayon?
Bakit ba?
Bakit nga ba? You tell me.
Simple lang, kasi may kailangan tayong baguhin.
Nandito tayo ngayon para makita at maipakita ang totoong kalagayan ng ating kapaligiran.
Madalas nating binabalewala ang mga simpleng basura sa kalsada. Pero ang hindi natin alam, unti-unti na pala tayong sinisingil ng kalikasan. Baradong kanal, mabahong paligid, at mga batang naglalaro sa tabi ng basura.
Ang mission natin dito ay simple lang, magmulat, magmalasakit, at kumilos.
Hindi lang ito tungkol sa pagkuha ng video o basura.
Ito ay tungkol sa pagpapalaganap ng kamalayan o pagiging responsableng mamamayan.
Ang kalinisan ay ating responsibilidad at dito natin sisimulan sa ating komunidad.
Kamusta po dito sa lugar niyo pag umuulan?
Like, kusog kay sa kay kuan mahisalan. Nagbaha pud apil ang sulod sa among balay ba kay wala kay sa kanto. Sa mga basa. So, pag ako tapos kay
Hindi po, thank you. Sige po ate, thank you po.
Tingin mo, ano ang gagawin upang maiwasan ang dumi sa paligid? Para sa akin po ay upang maiwasan natin sa paligid ay iwasan natin magtapon ng basura kahit saan at linisin natin ang ating kapaligiran at itapon ang ating basura ng bawat. Salamat!
One, two, three, action!
Hindi lang ito tungkol sa pagkuha ng basura.
Responsableng mamamayan.
Sinana wo ay ni Lingkod. Two, three, go! Ay!